Kumusta, mga ka-Emzod? Welcome sa panibagong episode kung saan pag-uusapan natin ang mga negosyo na pwedeng simulan ngayong 2025 gamit ang 100,000 na puhunan. Alam kong marami sa inyo ang naghahanap ng practical at achievable na business ideas, kaya perfect ang video na ito para sa inyo. Marami sa atin ang nangangarap maging boss ng sarili nating negosyo. Hindi ba't masarap sa pakiramdam na ikaw ang may kontrol sa oras mo at ikaw ang nagdedesisyon para sa kinabukasan mo at ng pamilya mo? Hindi imposible magsimula kahit maliit ang puhunan. May 100,000 ka ba? Sa tamang diskarte at kaalaman, pwede mo nang palaguin ang halagang ito at gawing matagumpay na negosyo. Ipapakita namin ang top negosyo ideas na swak sa budget mo ngayong 2025. Mula food business, online selling, franchising, at iba pang trending na negosyo, siguradong may mapipili kang babagay sa skills at passion mo. Kaya samahan niyo ako at tuklasin natin ang mga negosyong pwedeng simulan. Huwag kang matakot mag-try ng bago dahil dito nagsisimula ang tagumpay. Ready na ba kayong mag-level up? Tara, simulan na natin at abutin ang pangarap na maging sariling boss ngayong taon. Sikat at subok ang food cart franchise. Ito ang isa sa mga pinakapopular na negosyo sa Pilipinas ngayon. Maraming Pilipino ang nahuhumaling dito dahil hindi lang masarap ang mga produkto, kundi abot kaya rin ang puhunan. Sa bawat kanto, makikita mo ang mga food cart na dinarayo ng mga tao, lalo na tuwing merienda o uwian. Mabilis ang balik ng puhunan at patok na patok sa mga Pinoy. Sa dami na mahilig sa street food, hindi ka maubusan ng suki. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na mabilis ang kita, swak na swak ito para sa'yo. Sa halagang 30,000 hanggang 110, pwede ka nang magsimula at magbenta ng fishball, kwek-kwek, siomai, at iba pang paboritong street food. Hindi mo kailangan ng malaking kapital para makapagsimula. Pwede kang magtayo malapit sa mga eskwelahan, opisina, o kahit sa palengke, basta maraming tao, siguradong may bibili. Kailangan lang ng diskarte, sipag, at tiyaga para mapalago ang negosyo mo. Siguraduhin ding malinis at masarap ang produkto mo para balik-balikan ka ng mga customer. Ang kalidad at kalinisan ay mahalaga para magtagal sa negosyo. Maraming food cart franchise ang nag-alok ng training at support, kaya hindi mo kailangang mangamba kung wala ka pang karanasan. Tutulungan ka nila mula umpisa hanggang sa paglago ng negosyo mo. Kaya kahit baguhan ka, may gabay ka na agad. Sa tamang pagpili ng franchise at sipag, pwede ka nang magsimula ng masarap at abot-kayang negosyo na pangmatagalan.
Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay online na, mula sa pag-aaral, trabaho, at lalo na sa pamimili. Mapabata man o matanda, halos lahat ay may access na sa internet at gadgets. Kaya, napakadali na ring magbenta at bumili ng kahit anong produkto online. Kaya naman swak na swak ang online selling bilang negosyo. Hindi mo na kailangan ng malaking kapital o sariling tindahan para makapagsimula. Sa puhunan na 10,000 to 50,000, pwede ka nang magsimula ng negosyo at magbenta ng beauty products, fashion items, accessories, o kahit gadgets. Maraming suppliers ang pwedeng pagkuhanan at madali na ring maghanap ng trending na produkto. Pwede kang magbenta sa Lazada, Shopee, o Facebook Marketplace, mga platform na ginagamit ng milyon-milyong Pinoy araw-araw. Dito, mas malawak ang abot ng negosyo mo at mas madali kang makakahanap ng customers. Hindi mo na kailangan ng physical na pwesto. Mas malaki pa ang potential na kita dahil online ang bentahan. Gamitin ang social media para mag-promote, mag-live selling para makipag-engage sa customers, at mag-share ng updates tungkol sa mga produkto mo. Siguraduhin ding mag-post ng magagandang photos ng produkto mo para mas mapansin at maengganyo ang mga bibili. Ang presentasyon ay mahalaga sa online selling. Sipagan lang sa pagpo-promote, makipag-usap sa customers, at maging consistent sa pagbebenta. Sa tiyaga at sipag, siguradong mas lalago at magiging patok ang negosyo mo online. Hindi nawawala sa uso ang sari-sari store o mini grocery, pang-araw-araw ang pangangailangan dito. Sa 30,000, 50,000, pwede ka nang magsimula, lalo na kung may bakanteng espasyo sa bahay. Dagdagan ng e-loading, bills payment, o lutong ulam para mas malaki ang kita. Ang sikreto: maayos na inventory, friendly na serbisyo, at pagiging mapagkakatiwalaan. Simple pero siguradong may kita. Mahilig ka ba mag-bake? Gawing negosyo ang passion mo. Sa puhunan na 5,000, 20,000, pwede ka nang magbenta ng cookies, cupcakes o cakes mula sa bahay. Ganda ng packaging at social media posts ang susi para mapansin ang produkto mo. Benta sa kaibigan, kapitbahay o online, maraming paraan para kumita sa baking. Ayan, apat na negosyo ideas na pasok sa 100,000 o mas mababa pa ang puhunan. Ang mahalaga, tamang diskarte, dedikasyon, at lakas ng loob magsimula. Lahat ng negosyante nagsimula sa maliit, basta huwag matakot sumubok. Gusto mo pang negosyo tips? Mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod na videos. Hanggang sa muli, mga ka-Emzod!